Okay lang ba mag-video dito? Okay lang mag-video? Kaya magandang hapon. Hiningi po natin yung pahintulot ng ating, nagbo-vlog din kami.
Ano nagbo-vlog
<laughs> Mabibigyan kita ng sticker. Hiningi po namin yung pahintulot nitong ating kaibigan para...
Ano yung ano niyo, ma'am? Para ma...
Sige. Mga kapitbahayan ko yun sila, Katagumpay.
Para i-follow ko kayo.
Kilala mo si Katagumpay?
Oo, oh, ma'am.
Katabas.
Katabas.
Tabas. Kasi makikita mo yun doon. Yung iba kasing ano, yung shop niya, pero bahay niya, marinig yun.
Si Katagumpay, dito lang yun. Oo, oh, yung shop niya. Ah, yung bahay niya sa Marinig.
Yes. <laughs> So, kapitbahay namin, so kiko yung kanyang magulang.
Si ma'am.
Sydney, mama and son yan. Kasi gawa ng aming mga anak.
Ah, ma'am.
Ito po, nami, oo.
Ma'am, insan.
Kaway ka naman kuya, baka may gusto kang batiin. Na makikita mo doon sa, sa ating video pag ano mo yan, subscribe mo ha. Subscribe, like, and share. Kuya ha, ayan po yung pinagpipilian nating tiles.
Shoutout nga pala sa Bulacan, ta- mga taga Bulacan dyan.
Mga taga Bulacan daw. O, sa mga, ayan po, sa mga taga Bulacan daw.
Staging.
At saka yung kanyang mga, ano, minamahal sa boy pamilya. Family. May asawa ka na, may anak.
Ah, meron. Shoutout din sa
Batiin mo naman. Huwag ka nang mahiya. Sige, at least hindi kayo masyadong madalas nagkakasama. O, alam niyang nasa puso mo siya.
Shoutout dyan sana kung mag-iingat kayo dyan.
God bless po sa family ni Kuya. Ano pangalan mo, Kuya?
Jeffrey.
Si Kuya Jeffrey, ayan po. Dito sa A B C po, sa along, ano nga ito? Sala? Ba to?
C J. Justin C J.
Justin C J. Anong ano to? Okay, anong, ano to? San Isidro?
Ah, ano po, ah, sa uh, Mahogany.
Ah, Mahogany. Opo, San Isidro ito eh, yung lugar. Barangay San Isidro, Mahogany. Ayan, pipili po kami ng tiles at pakakabitan namin yung sala para pagkabaha hindi na siya tinatagos ng tubig at hindi ako nahihirapan ng kalilinis. <laughs> Ayun po. Maliit lang naman. Yun. Nahingi tayo ng quote kay C J. Aba, nawala yung aking anak. <laughs> Ayun, nag-hide and seek na naman yung ating anak habang no, no, namimili tayo. Sige kuya, habang hinihintay ko yung iyong quote. Ayan po. Nakapagpa, ano na ako sa, ano, kung ilang pieces, pinapa-quote ka na lang po. Nakapagpa, sukat na ako sa karpentero. Ayan, para maikabit na po nila. Ayan, kapitbahay lang din po namin, kaya may malasakit at may ano. Kuya, yung ganito nyo, binibenta rin to? O free? <laughs>
Ah, ano ma'am? Ano po siya ma'am eh?
Binibenta din siya.
Pares po siya ma'am.
Ah, <clears throat> ah, ipinapare siya dito.
Opo. Opo. one hundred po sa bali, two hundred ma'am.
Ah, okay. Kailangan pare.
Opo.
Okay din naman. Maganda. Ito pang, pwede rin tong pang flooring. Parang ganito yung amin, yung sa, sa ano.
Pwede po ma'am. Pang flooring, C R,
<clears throat> Yan, sa C R namin, parang ganito siya. Pero green.
panggrahe,
Garahe. Oo nga, parang hindi madulas yung gulong.
sa labahan.
Ay, oo nga. Parang hindi madulas. So, yun yung napili ko. Ito po yung option ko sana. Kaya lang ito na. Kasi mga bata, alam nyo na, lalo may baby kami.
Na makukulit. Ayun. So, ito glossy. Ito kasi, ito ang pinag-worry ko po dito, oh. Baka kasi mag-itim siya. Kapag minsan hindi ko napapansin, lalo pag tayo mga busy, lalo na ako, mag maaga na alis, gabi na dating. Yung option ko po, gusto ko yung mga brown or red color. So, ito po yung napili kong ano, design. Parang wood. Kasi ano po ako, mahilig po ako sa mga wood, ano, uh, wood. Ano ba yung tawag ay yung parang uh, wood par parquet, ayun, wood parquet. Mahilig po ako sa mga wood, earth color, green, blue, basta ayan, ganyan. Earthly colors. Yan po yung hilig ko. Kaya, ang kinuha ko po, naging option ko po, kasi po yun ay, yun nga yung pinangangambahan ko yung guhit-guhit. So, ito po yung napili natin. Babagay po ito dun sa paint po ng aming uh, wall. Yan, sa bahay namin. Kasi light blue. Yan po, mahilig ako sa mga ganong color. Gusto ko yung buhay alive, yung happy, yung masaya. Yan, nakakapagpadala po kasi siya ng good vibes kahit na medyo namumroblema tayo. Minsan, isipin, abay na wala. Kuya, saglit lang. Nag-hide and seek. Nagtago na naman po si Bunso. Sana kaya si Bunso? Ay, nawala. Ah, ayan na. <laughs> Nasa e-bike na po pala. Tinaguan ako. Ito ang ganda rin, oh, guys. Oh. Tingnan nyo. Oh. Kaya lang medyo... Kuya, ang ganda rin ito, oh. Puti nga lang. Ito, ang ganda rin, oh. Medyo manipis lang. Nakakatakot mabasag, oh. Ganda, guys, ang design, oh. Ito. Okay din to, pero mas prepared ko talaga yun. Ano yung kapal niyan, kuya? Pares lang ba ang kapal niyan tsaka ito? Ito, yung thickness po yung kinukuha natin.
Parehas lang po, ma'am.
Pares lang yung kapal nun? Oo nga. Ayan. Babantayan natin yung paggawa nito. two to three days daw po ang ano nito. Yung sabi sa akin sa nung carpenter o nung tile setter po natin. Sabi yung ano, two to three days daw po yung pagkakabit dun sa bahay namin aabutin. May tatlo naman po yata silang magkakabit. So, kontrata po siya. Kung sakali. Parang ito po yung aking gusto. Ito po yung pinili ko. Ka- papaano ko na po siya kasi babalikan ko siya bukas ng tanghali, kuya, no?
Bukas po ang tanghali. Okay, ma'am.
Oo, Jeffrey, no?
Opo.
Oo, bukas ng tanghali. Yan. Pasuyo na rin ako ng memo dyan, Jeff, para kung sakali. Tatawagan na kita para pa-prepare, no?
Number, ma'am?
Oo, number mo dyan. Cellphone number. <laughs> Ano? Hide and seek pa more? Hide and seek pa more? <laughs> Kaya po, panay ang, panay ang tago. Oh, huli naman. <laughs> <laughs> Kinikembutan ako. <laughs> Ayan po. Sige po, hanggang dito na lang muna. Tapusin na namin yung aming video. Baka magka-problema na naman yung memory kasi di pa ako nakakapag, uh, erase ng delete ng mga nauna ko pong video. Ayan po, ang kabuuan ng A B C dito po ito sa Mahogany, Barangay San Isidro, Cabuyao, Laguna. <laughs> Galing po kasi kami ng Centro Mall. Nagbayad po ng bahay ng aking anak. Hmm. Namimili si Bunso ng <laughs> ano, toilet bowl. <laughs> Ay, ang ganda ng ten thousand five hundred na bowl. Ang laki. Taba. Taba ng pinaka, ano niya, naka-sale Italia. Ay, wow, ang ganda. Naku, bigyan ako ng idea. Parang gusto ko nga yun sa banyo. Doon sa banyo siguro ng aking anak pag nagawa.
Ito po, ma'am. Ah, number, ma'am.
Sige po, hanggang dito na lang po muna kami.
Number ko na lang, ma'am.
Ah, sige, number mo?
Ma'am.
Ah, sige, number mo na lang, please.
Dito na lang po sa likod.
Ah, ah, pasuyo ako sa likod. Ayan po. Along the highway po. Ayan po yung aming mahiwagang e-bike sinasakyan. Ayan, ang ganda ko. Guys, sa mga magpapagawa ng bahay, ang mura po ng price dito. Ang gaganda pa po niya. Oh. Mm. Actually, dito kami tinuro ng karpentero kasi mas mura nga dito compare doon sa Pabalibago.
Ah, meron na po yun, yung ano, yung, ah, yung isa pa. Bumi-, may bumili dito kanina eh.
Oo.
Tapos sabi niya, luluto niya na lang daw. Ewan, ewan ko kung kayo yung ano.
Ay, hindi. Ah, yung sa amin naman, isang araw pa yun.
Ayun sa mga.
Mm. Ayan, dito, dito, it, Ma. Kasi mura nga naman. Kaysa doon, na-try na rin kasi namin along doon saan. Mas mura po dito ng kaunti. Mas mababa. Kasi syempre, pag naipon yung kaunti na yun, malaking bagay, no? Malaking halaga na rin yun. Bulaga! <laughs> Nag-hi din si kasi yun.
Sa kagandahan po dito, ma'am.
Opo.
Na, na pagka may basag po sa, nagkaroon po ng once na basag po ang tiles nyo, pwede po natin mapalitan.
Damage. Ah, pwede papalitan.
Opo.
Oo. Basta hindi intentional, no? Basta hindi intentional. Minsan sa travel kasi.
Opo, sa travel.
Oo. Ay, ang galing po. Ay, ang galing naman itong ating ano. Anong, ano to, A B C? Pangalan ng...
Ah, Justin C J, Home Builders.
Ay, sa Justin C J Home Builders. Ang galing naman. At least meron po silang ano, binibigay na kahit paano. Kasi syempre yung daanan pati namin papunta sa amin ngayon, puro ginagawa yung kalsada. Baka nga naman magka-damage at mabasag. Ang sweet naman ni Bunso. Ayun. Hanggang dito na lang po muna kasi kunin na po namin yung aming quotation. Maraming salamat, guys. Thank you. Bye-bye ka na, Kuya Jeff. Bye-bye. <laughs> Ayan po. Sige po. O, bansa bye-bye na, bansa. Bye-bye. Thank you. Sige po. <laughs>